Hindi natin si Madam kung binabalikan. Wala na yung sakit ng paa. Malamig pa rin ng konti. Aba, hindi na.
Hindi oo.
Konti na lang, ano. Yung sa natural na lang na lamig. Hindi na katulad nung nakaraan sobrang lamig. Okay na rin yung paa nyo. Follow up check up to kay Madam eh. Problema ni Madam <laughs> ngayon. Ayaw patulugin, nakonekta sa isip. Kaya sila ipapatulugin natin lahat. Pikit ka, Madam. Oh, poderoso. Sa kapangyarihan ng Diyos, natawagan ko, mas maspiritong gumagambala sa taong ito. Sa masulo kayo lumanaro. Yung gusto makipag-usap, pasok. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Kayo na yon, yung gusto makipag-usap? Kayo na yon? Kayo na yon? Abertik, Trubino, Mabamit, Voltare, Gutares, Kusum.
Oo.
O, bakit gusto kausapin to? Anong dahilan? Ano muna, tao, elemento?
Tao.
O, bakit nyo kinakausap pa sa isip to? Anong dahilan? Ha?
Ga
Titigilan o ubusin ko kayo? Ilan na namamatay sa inyo? Ha?
Tatlo.
Tatlo. O, yung sunod na tatlo, gusto nyo mamatay. Ayaw nyo tigilan to, ha? Sabi, sinasabi ko sa inyo, sa ikatlong gambal, o te, huling gambala nyo na, sa ikatlong gambala nyo, patay kayo. Naiintindihan nyo?
Opo.
Kidlat. Naiintindihan nyo?
Opo.
O, tanggalin natin ang ginawa dito. Ayaw nyo talaga tigilan?
Titigilan na po.
Ano to, nagtira pa kayo?
Opo.
Sinabi ko sa inyo, di ba? Bawal na ulitan to.
Opo.
Di na kayo makapasok, ano? Kaya kinakausap nyo na lang kinakausap. Ha?
Opo.
Kontra na to eh. Bukas yung ano ni ma'am. Yung pang-connecta niya sa mga kaluluwa. Bukas. Gumagamit kayo ng kaluluwa? Hindi.
Hindi.
Kayo mismo yung nakikipag-usap sa isip niya.
Opo.
Titigilan niyo to, ha? Natanggal ko lahat ng kapangyarihan niyo at depensa. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Ang tanggal lahat. Kapangyarihan ng Diyos Yahweh. Panginoong Yahweh. Yahweh Nisi, Yahweh Rapha, Yahweh Jireh.
Ah, 'wag na po.
Masakit?
Oh.
Titigil na?
Opo. Huwag na.
Ubos. Nagtira pa kayo, ha?
Two, two,
Hmm.
Huling gambala nyo na yan. Tatlo na namamatay sa inyo.
Opo, opo, opo.
Susunod ko kayo. Ilan kayo nasa loob ng katawan niyan ngayon?
Apat.
Apat. Bali, pito pala kayo, ano? Ubos. Lahat yon tao, yung apat na yon.
Opo.
Tao lahat yon. Nandiyan yung nag-utos.
Opo.
Kaya apat. Papabaunan ko kayo para magtanda kayo.
Ah, wag na po.
Magtanggal, wala pa yan.
Sakit na.
Wala pa yan. Magtanggal kayo, bilisan nyo. Mamaya pa pabaon ko sa inyo. Mamaya pa pabaon. Ba't tayo tanggalin ang inggit sa katawan? Ha? Ba't tayo tanggalin? Ba't tayo tanggalin ang inggit sa katawan?
Ah.
Pag kinakausap, sasagot.
Opo.
Oh, ba't tayo tanggalin ang inggit sa katawan? Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. O, tanggalin mo lahat. Ririgan ko kayo eh. Dinudukot ko yung mga namatay ng gumambala dito sa impyerno. Pasok. Oy, pagsabihan niyo yung mga miyembro niyo ha.
Opo.
Patay na kayo eh. Naintindihan niyo? O, tumulong ka sa pagtanggal. Ilan kayo nasa impyerno ngayon?
Tatlo.
Tatlo. Tatlo na. Tatlo na nalagas, ay pa magsitigil.
Titigil na po.
O, kunin niyo muna yung mga miyembro mong yan, dalhin mo na rin.
Opo.
Dadalhin mo na rin sa impyerno yan.
Opo.
Yung pinuno, nasa impyerno na.
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Nasaan yung pinuno? Nandyan na rin? Wala.
Wala.
Wala pang pinuno dyan. Ang gusto ko yung pinuno kaharap ko eh. Pasok sa impyerno lahat mga patay na.
Pinuno, pasok. Nandiyan na yung pinuno. Ikaw na yung pinuno.
Opo.
O, magtanggal ka dyan. Mag-usap tayo, pinuno ka. Titigilan nyo to ha.
Opo.
Naiintindihan mo? Tali. May pinatay ka ng pinuno ka?
Meron.
Marami ka ng pinatay? Ano pamamaraan mo?
Wika.
Paano nyo pinapatay sa wika?
Oo.
Paano ang ano, pamamaraan ng wika? Paano pinapatay? Ah, para alam namin. Paano pamamaraan nyo sa wika? Paano? Pinapapatay nyo sa demonyo? Ayaw magsalita, papatayin kita.
Opo, opo, opo.
Tanggal ko lahat ng depensa mo. Tanggalin nyo lahat ng ginawa nyo dito. Tali. O, ilan na nasa loob ng katawan nito?
Dalawa.
Bakit nadalwa na?
Hindi ko po alam.
Natawagan ko lahat. Pasok. Tali. Wala ang papatakasin sa inyo. Lahat kayo papatayin ko. Ilan na kayo nasa loob?
Apat.
Apat ulit. Pinuno, pasok din. O, ilan na? Apat pa rin. Nandiyan naman pala pinuno nyo eh.
Opo.
Ubos. Tinatawag ko, Serpines, Kerubines, Sheter Kangines, Diyos ng Anihan. Akmay poksok sa tao. Lahat kayo, tara. Punta tayo din eh. Wala tayong papatasa, papatakasin sa mga to. Inulitan eh. Hingi tayong basbas sa Panginoong Yahweh. Papatayin na natin lahat to. Yung pinuno, dukotin nyo, dalhin nyo dito. Tali. Saksakin sa puso yung pinunong yan. Saksakin sa sikmura. Saksakin sa tagiliran. Hmm. Kuryentehin nyo mga gabay. Ano? Katal kayata. Pinuno ka?
Opo.
O, sige, martilyohin ang ulo nito, Kerubim.
Opo.
O, Ilion. Tatawagan ko, kagatin mo leg nito. Hmm. Sige, lapain mo yan. Hmm, ano? Lalaban ka sa leon na yan. Hmm. Kagatin yan. Ano, lalaban ka, pinuno?
Di na po.
Hindi na.
Opo.
Ready ka na mamatay? Natawag ko ang pitong espada sa kalangitan. Patayin ang mga to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Ayusin mo buhok mo! Papatayin ko kayo lahat.
Wala makakaligtas sa inyo. Tinatanggal ko lahat ng kapangyarihan mo. Patay kang mangkukulam ka. Patay. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik ang kaluluwa sa katawan. Inutas ko na, ma'am, ha. Hindi ka na mababalkan. Nalagutan na ng hininga. Ang daming pangharang eh. Yun eh, walang pang, kung walang pangharang, patay agad yun. Eh, ang daming pangharang. Nakakailang gilit ako. Mga demonyo alaga na mga yun eh. Ma'am, pakiramdaman yung isip nyo kung clear na. Wala na parang napasok. Wala na.
Parang wala naman po. Kasi parang
Fo- Focus ka sa mga dahon, ma'am. Try mo. Wala, walang ibang napasok pag nagpo-focus ka sa kanya.
wala, down.
Okay na. Oo. Hindi katulad pag may ginagawa ka kung ano-ano napasok sa isip, no? Sila yon, nakonekta sa'yo.
Opo.
Yan, okay ka na, ma'am. Patay na, ma'am, eh. Hindi na makakabalik yun. Yun yung bumagsak na siyang ganun. Wala na.
Sabihin pala.